And guys, kung mapapansin nyo, yung isang mangingisda ay nakikipagbuno sa malalaking alon. Actually, gilid pa lang yan, guys. Hindi natin alam sa gitna kung yung mga alon nito medyo malaki. Ayan, dito pa lang nakikipagbuno na siya, oh. Nawala, nawala bigla. Nawala, saan na yun? Mapagpalang araw. Ayan guys, so mapapansin natin, yung dalampasigan dito ay paiba-iba ng porma.
Nag-iba na naman yung ano, yung itsura ng ano, dalampasigan dito.
Bago-bago.
Oh. High tide ba?
Low tide na, low tide na.
Ha? Pa-low tide to.
Low tide yan kasi pag high tide, hanggang diyan lang dyan. Mataas.
Oh. Parang feeling ko nagbago, nagbago. Ang laki ng pinagbago. Parang hindi ito yung itsura niya nung huli akong pumunta dito. Ito guys, yan, good morning, mapagpalang araw. Kung mapapansin natin guys, paiba-iba yung hugis ng dalampasigan dito guys. Ano to? Anod ng dagat?
Anod ng baha yan, galing sa ilog.
Ah, galing ilog.
Pwede sana panggatong.
Oo, pwede panggatong.
Kariton noon.
Ito guys, itong gilid na to, dito ang labasan ng ilog. Kung mapapansin niyo yung banda doon. Oh. Ayan guys, yung banda doon. Ilog siya. Yung ilog ay tumatawid dito guys. Kaya ito ay dala to ng baha. Ayan, medyo napaaga yung ano natin dito sa ano, sa dalampasigan. Actually, sa tingin ko mga 6 o'clock in the morning pa lang ngayon guys. Ayan guys, kung mapapansin natin, ito yung mga ating ano, mga dakilang mangingisda guys.
Pahinga muna, puta!
Ayan guys, mga dakilang mangingisda.
Ayan, kung mapapansin natin guys, medyo malaki yung dagat. And then yung mangingisda, parang mag-isa lang siya. Ayan, mag-isang magpapalaot. Andun na. Saan ang ano nun? Saan ang ruta? Andun na, ang bilis oh.
Low tide siguro, kinukuha.
Kung mapapansin natin, bakit may mga ano dito? Mga nakaseparate na buhangin na nakatambak. Sa tingin mo, para saan to?
Kinuha po yan dyan sa tabi ng dagat kasi tinatambakan yung malalim doon.
Tinatambakan yung ilog sa gilid. Para saan? Check natin, check. Ayun guys, kumukuha ng buhangin dito sa dagat. And then, ayan nga guys, mapapansin nyo.
Lalagyan niya ng mga cottage.
Ayan, nakatambak yung mga buhangin dito. And then, ito yung part ng ilog, guys. Ito yung part ng ilog. Aba, tuyo na. Ito, guys, ilog talaga to ngayon. Mapapansin natin tuyo na. Kasi ang purpose pala nito, guys, ay tatambakan at gagawin mga cottage. Nagkaroon na rin dyan ng mga bakod. Di ko alam yung purpose nito, guys. Bakit may mga bakod na dito. Di ko alam kung project to ng government or project ng private property to, guys. Actually, ito, dagat na to, hindi to public. Ay, hindi to private property, guys. Pero ano, guys, oh, kung mapapansin nyo, dinidevelop, gagawin mga cottages daw to, mga banda rito. Ayan, dahil 6 o'clock in the morning, ayan yung araw, guys. So, napakaganda ng ano niya, napakaganda ng pagsilay ng bagong umaga.
Ginawa na baga ning opisina.